Sa buhay, dapat maganda parati ang tingin mo sa kapwa, sa mga pangyayari sa buhay mo, at sa iba pang mga bagay. Sapagkat kung hindi maganda ang tingin mo sa iyong kapaligiran at sa kapwa mo, ikaw ay magiging ma-P R. Alam niyo ba yung meaning ng ma-P R? Puro reklamo sa buhay. Ang mahal na Birhen ay napakaliwanag ng panina-, pananaw. Maliwanag ang kanyang mata, ang kanyang buhay, at ang kanyang buong pagkatao, sapagkat siya ay parating nakatugon sa maganda, sa Diyos na nagbigay sa atin ng buhay. Tandaan natin, nung nilikha ng Diyos ang mundo, ito'y isang mundong perpekto. Ngunit dahil ang ating unang mga magulang ay hindi sumunod sa Diyos, ninais na sila'y maging katulad ng Diyos. Ano ang nangyari? Dumating ang tatlong katotohanan sa buhay natin dito sa mundo na hindi nilikha ng Diyos. Ang kasalanan, ang paghihirap, at ang kamatayan ng katawan. Ngunit dahil ang Diyos na lumikha sa atin, nilikha tayong kawangis niya, hindi niya tayo kayang pabayaan, hindi niya tayo kayang iwan. Kaya't siya mismo ay gumawa ng paraan. Siya ay naging taong katulad ng bawat isa sa atin, ang ating Panginoong Hesukristo. At ipinakita sa atin ang daan pabalik sa Ama. Pinakita sa buhay ng ating Panginoong Hesukristo na ang kasalanan ay mapagtatagumpayan, na ang paghihirap ay mayroong kabuluhan, at ang kamatayan ng katawan ay hindi katapusan ng lahat, kung hindi ito ang natatanging daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ang kasalanan ay mapagtatagumpayan kapag ang tao, sa kabila ng kanyang mga kahinaan, ay parating magsumikap na sumunod sa kalooban ng Diyos. Ang Diyos mismo ay nagbibigay sa atin ng liwanag ng isipan, lakas ng kalooban at biyayang kinakailangan upang makita natin ang kahulugan at patutunguhan ng ating buhay. Ang paghihirap naman ay hindi dahil pinarurusahan tayo ng Diyos, kundi kapag dumarating ang paghihirap, ang ibig sabihin nito, dinadalisay ng Diyos ang ating puso at buhay.
Doon sa unang-unang parokya ko, pagka ang tao gusto makipag-usap sa akin at may problema, sinasabi nila sa akin, "Father, bisita ko po si Dalisay sa aking bakal." Nung una, hindi ko maintindihan bakit binabanggit si Dalisay. Eh wala naman akong kakilala talaga ang Dalisay. Sabi nila, kasi Father, kapag po kayo nagsesermon tungkol sa mga problema at mabibigat na dalahin sa buhay, parati ninyong sinasabing dinadalisay ng Diyos ang inyong puso at buhay. Paglipat ko naman sa isang parokya na kung saan ay kapag Miyerkules, ako'y nagko-conduct ng Bible study. Nabanggit ko itong si Dalisay. Pagkatapos ng isang Bible study, ang sabi sa akin ng isang dumadalong regular, "Father, ako po hindi ko lang bisita si Dalisay sa buhay ko. Border ko na po si Dalisay sa buhay ko." Sa inyo po mga kapatid, bisita niyo ba si Dalisay ngayon sa buhay ninyo o border na ninyo sa buhay ninyo? Kaya makikita natin kung tayong tunay na lumalapit sa Diyos, makikita natin hindi tayo pinarurusahan ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Tayo mismo nagpaparusa sa ating sarili sa ating mga kasalanan. Pero para sa Diyos, pinahihintulutan niya ang mga pagsubok sa buhay natin upang dalisayin ang buhay natin. Alisin ang kadiliman sa buhay natin upang mapuspos tayo ng kanyang liwanag. Gayon din naman, pagdating ng di maiiwasang kamatayan ng katawan. Walang ibang daan patungo sa buhay na ganap at kasiyasiya, patungo sa buhay na walang hanggan, kundi ang kamatayan natin dito sa lupa. Gusto niyo bang mabuhay ng habang panahon? Meron ba taong nabuhay na habang panahon? Kaya mapapansin natin, ang ating katawan ay hindi nilikha para sa lupa. Kaya habang tumatanda ang isang tao, lumiliit po tayo. Ito'y naglalarawan lang sa atin ng katotohanan. Ang buhay natin ay hindi dito sa lupa, kung hindi sa kabila, sa langit na ating tunay na tahanan. Kaya nga, ang nangyari sa mahal na Birhen ay paalala sa atin ng ating kinabukasan.
Tayo rin ay iaakyat sa langit, hindi dahil sa ating sariling kakayanan, hindi dahil sa ating sariling kayamanan, hindi dahil sa ating kapangyarihan o kabantugan. Dahil ito sa pagmamahal, awa at biyaya ng Diyos sa bawat taong nilikha niyang kawangis niya. Sapagkat isa lamang ang layunin ng ating buhay dito sa lupa at sa kabila. At ito ay makaisa ang Diyos magpakailanman. Kaya nga mga kapatid, ang ating pananampalatayang Kristiyano at Katoliko ay gabay para sa atin. Kaya mayroong mga sakramento, ay ang mga sakramento ay nagpapahayag sa atin sa bawat antas ng ating buhay, naroon ang Diyos nakikipag-isa sa atin. Kaya kapag tinanong ano ba ang mga sakramento, tatlong bagay. Ang mga sakramento ay mabibisang tanda na tinatag ng Panginoon at nagbibigay ng biyaya. Kapag sinabing mabisang tanda, ginagawang makatotohanan ang sinasagisag. Sa binyag, tayo tunay na nagiging anak ng Diyos. Kaya mapapansin niyo sa binyag, hindi binabanggit yung apelyido ng bata. Ang binabanggit lamang ay kung ang pangalan ng bata ay Juana, sasabihin lang ng pari, Juana, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kaya lamang ko, nagtataka ako ngayon, tayong mga Pilipino, pero puro pan, pan, panala, uh, pangalang banyaga ang binibigay at dala-dalawa pa, hindi pa nasisiyahan sa isa. Noon nga, meron akong bininyagan, ang pinangalan doon sa bata ay Marie Jollibee. Sabi ko, ano kaya kahulugan ng Marie Jollibee? Tiningnan ko yung bata, ang mukha nga ay dalawang hamburger. Ngayon mga kapatid, binabanggit ko ito dahil ang katotoo, noong araw kapag may pinanganak na bata, titingin kagad sa kalendaryo yung mga magulang. Sino ang santo sa araw na ito? At iyon ang ibibigay na pangalan. Kaya nga sa Europa, mas mahalaga ang feast day kesa sa birthday. Bakit? Sapagkat yung santo, kung kanino ka pinangalan, ay gagabay sa iyo sa buhay. At sa simula pa lamang ay makikita mo na ang magiging misyon mo, ang magiging kahulugan ng buhay mo.
Ako po ay pinanganak ng August four at nung panahong iyon, nineteen fifty-one, ang August four ay kapistahan ni Santo Domingo de Guzman. Kaya pinangalanan akong Domingo. Kaya lang dun sa revision of the liturgical calendar, nilipat yung Santo Domi-, Santo Domingo sa August eight at pinalit sa August four ay Saint John Marie Vianney, ang patron ng lahat ng kura paroko. Kaya nga, ano ba ang kahulugan ng pangalan Domingo? Ang ibig sabihin ng Domingo, hindi Sunday lamang. Kasi sa Espanyol, ang Sunday ay Domingo. Ibig sabihin ng Domingo, a man of God. Kaya sa pagkabata po ka lamang, pag inaalala sa akin ng aking mga magulang, meron kang misyon sa buhay. Domingo, a man of God. Eh ano bang pangalan ninyo? Chichay ba? Ano ang kahulugan ng Chichay? Merong isang bata, nabanggit ko na rito nung isang fiesta, pinangalanan na, uh, Pretty Nice. Eh ang apelyido pa ng pamilya ay Kagandahan. Kaya nung bininyagan ko si Pretty Nice, at sabi ko lang, Pretty Nice, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pero magsasabi po ako ng totoo, nung binibinyagan ko si Pretty Nice, awang-awa ako dun sa bata kasi malayo sa katotohanan ang pangalan. Ngayon, ano ang apelyido natin lahat bilang anak ng Diyos? Ama, Anak, at Espiritu Santo. Kaya dito makikita natin sa simula't simula pa, ninanais ng Diyos na tayo'y kanyang makaisa at itinuturo na sa atin sa sakramento ng binyag ng ating kinabukasan ay makasama ang Diyos magpakailanman. Nawa sa kapistahan ito ng Mahal na Birhen, sa pag-aakyat sa langit ng Mahal na Birhen, makita natin ang kahulugan ng buhay na hiwalay sa Diyos, ito'y kamatayan. Ngunit kumapit ka sa Diyos sa kabila ng ating mga kahinaan at kasalanan, mabubuhay tayo magpakailanman. Kaya nga sa ating pananampalataya, kung tayo'y namatay, no, yumao sa daigdig na meron pang kadiliman sa buhay natin, meron pa rin tayong pag-asa na makararating sa langit sapagkat merong purgatorio at ang ating mga pananalangin sa yumao at pagsasakripisyo at pag-aalay ng misa para sa kanila ay makata- makatutulong upang ang kadiliman sa kanilang buhay ay maalis at dumating ang araw na sila'y makaisa rin sa langit na ating tunay na tahanan.
Kaya nga mga kapatid, sana tuwing tayo magdiriwang ng banal na misa at magdiriwang ng mga kapistahan, huwag natin sasabihin, kasi may tinatanong ako mga kabataan, sabi ko, piyesta ngayon sa inyo, nagnobena kayo, pinilit ninyong mabuo ang nobena, eh ano ang kahulugan nito sa inyo? And sagot ba naman ay, wala lang. Pagkatapos ng pista, kapag ang nasa isip natin ay wala lang, hindi pa natin tunay na binuksan ang ating isip, puso at sa, bi- sa biyaya ng Diyos na ibinibigay sa atin, kaya lumabo ang ating mga mata. Ang matang malinaw, ang buhay na maliwanag, ay buhay na parating nakatu- nakatuon sa Diyos. Kaya nga si San Pablo ay mayroong payo para maisabuhay natin ang ating pananampalataya. At tandaan natin, ang mahal na Birhen ang unang-unang niligtas ng ating Panginoong Hesukristo. Tinatawag yun na preventive redemption. At ang unang ang mahal na Birhen ang unang-unang Kristiyano. At siya ay binibigay sa atin bilang halimbawa kung papanong si Eva ang ina ng lahat ng isinilang dito sa mundo, ang mahal na Birhen naman ang ina ng lahat ng niligtas ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, para kay Pope Francis, ang nasirang Pope Francis, ang sabi niya, ang sino mang hindi namimintuho sa mahal na Birhen ay isang ulila, sapagkat ang mahal na Birhen ay ina ni Jesus at ina ng bawat isa sa atin. Amen.